Pinuna ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro ang tila pasaring ni Vice President Sara Duterte sa mga panawagang magbitiw na sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Kasunod ito ng pagtitipon ng ilang taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa the Netherlands na sumigaw ng Marcos Resign. Ayon kay Castro, malinaw na kapag nagbitiw sa pwesto ang Pangulo ay si Vice President Duterte ang makikinabang dito.
Kung pinag-resign po nila ang Pangulo, sino po ba ang makikinabang? Kahit sabihin po ni VP Sara o kayo nagsabi niyan, siya pa rin po ang makikinabang.
Anya, hindi pwedeng sabihin ni Vice President Duterte na walang kakayahang mamuno si Pangulong Marcos. Sa katunayan, mas hindi umano kakayanin ng isang tao na mamuno kung marami itong inililihim sa taong bayan.
Very transparent po tayo sa anumang mga transaksyon. Hindi po mas kakayanin ng isang tao na mamuno na maraming inililihim, maraming itinatago, at hindi nagpapakita ng anumang dokumento, more